Mami, saan kayo pupunta ni Tob Tob? Bagong paligo ka.
Bibili ng tudings?
Tudings? Parang gusto ko ang kumain sa Tudings, Mami eh.
Nako.
Namimiss ko na yung pork chop at saka yung sinangag.
Ilan tayo? 5.
Oh, magkano ba Tudings?
125.
Ang isa?
Oo.
Nako, 5 tayo, eh di 500, 625.
Oh. 600. Magluluto na lang ako.
Magluluto ka na lang? Talaga?
Oo, kasama si Tob Tob.
Sige. Si Tob Tob, iluluto mo rin?
Hindi pwede, kabe-birthday lang nito, luluto ko agad.
Oo nga pala, kaba-birthday lang yan.
Tara, luto tayo.
Si Tob Tob po ay May 25 ang birthday, kasabay ng birthday ni Padre Pio.
Ni Padre Pio, happy birthday, Padre Pio. Let's go.
Ayan na po, mga kasimple, ang pork chop ni Mami.
Luto tayo.
Ilan yan, Mami?
5.
5 piraso.
Oo, tigi-tigisa tayo. Nahugasan ko na to kanina.
Anong gagawin mo ngayon dyan, Mami?
Papakulaan natin na may timpla.
Anong timpla?
Bawang, sibuyas, toyo, at saka asukal. Paminta.
May bagong recipe si Mami, mga kasimple. Tingnan natin. Siguradong masarap yan. May kasamang pagmamahal. Pagmamahal kay Tob Tob at saka kay Kok Chloe. Huh? Nakaabang na si Tob Tob, Mami, oh. Kasi daw, nung birthday niya, wala kang handa, cake lang.
Oh no! Cake lang, kawawa ka naman. Tob Tob.
Ito na po ang mga sangkap na sinabi ni Mami kanina. Sibuyas, bawang, at saka paminta.
Paminta, asin, toyo. Kaya lang may mas masarap na toyo eh.
Oo, yung sa akin.
<laughs>
Walang tatalo doon, Mami.
Buti alam mo. Mas masarap talaga yung toyo mo.
Ayan, toyo ni Tob Tob. Ayan, oh. Tob Tob.
Hindi masyado yan, matabang ang toyo niyan. Gusto ko yung sayo.
Sa akin.
Oo, masarap yung toyo mo.
Oo, walang kupas, walang tatalo doon, Mami.
<laughs> No, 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 no.
Antayin lang po natin, mga kasimple. At titimplahan na ni Mami yung ating pork chop. Ayan na po, mga kasimple, at sisimulan ng timplahan ni Mami. Ganyan, pagka timpla, sabay iprito na o bababad mo muna?
No, hindi piprito. Hindi, ipakukuluan to.
Ah, pakukulaan.
Oo.
Tapos saka mo ipiprito.
Oo, tapos pag pinrito mo siya, konting prito na lang para hindi daw tumitigas ang baboy.
Ah, sige. Tingnan natin ang magiging resulta, mga kasimple.
Yan. Tansya-tansya lang uli yan.
Ang nailagay ng una ay bawang at sibuyas, tapos toyo na.
Bawang, sibuyas, toyo.
Tapos susunod na yung paminta.
Puro tansya-tansya lang yan mga kasimple. Walang sukat-sukat si Mami. Basta lima yung pork chop.
Lalagyan din natin ng asin kasi lalagyan natin yan ng tubig para pag pinakuluan.
Asin. Okay.
Kasi matabang kung toyo lang.
Yan po ang tip ni Mami.
Tapos
Chef siya ngayon, hindi siya camping girl at angkas rider.
para naghahalo yung alat at tamis.
Ah, segundang asukal naman yun mga kasimple. Ayan, oh, puro tansya-tansya lang. Ganyan magluto si Mami, tinatansya lang.
Mekos, mekos.
Ako Mami, tinatansya mo rin ako.
Hindi.
Hindi mo ako matansya?
Hindi, matagal kitang pinag-isipan.
Ba? <laughs> Mami, alam na nung dalawang anak mong lagalagang storya natin, Mami. Binenta mo na ako.
<laughs>
Ayan po mga kasimple yung tubig. Lalagyan niya ng konting tubig.
Para ano. Pakukulan natin. Tapos palalambutin natin siya. Tigisa lang ha. Walang dodoble ha.
Oo, kasya na yan. Matipid naman tayo sa ulam. Malakas lang sa kanin yung mga anak mong barako. Ayan po mga kasimple, antayin lang natin.
Okay na.
At maya-maya ay isasalang na yan.
Sasalang na natin. Pagdala ko na itong kawali nito, may susunod sa akin. Pustahan tayo.
Ayan o, dalawa o, nakaabang na o.
Kaya nga.
Abangers na. O, nasaan na yung anino mo? O, yung isa, ba't wala isa? Hindi sumunod.
Saan kayo pupunta? Kaya, ano, nahihirapan siya bumaba eh. Chloe!
Buntis kasi si Chloe mga kasimple.
Ayaw na maglakad.
Ayaw na.
Bibigyan na siya sa tiyan niya.
Ito lang si Tob Tob. Ito na po mga kasimple at sinalang na ni Mami. Anong apoy mo? Mahina lang o tama lang?
Mahina lang. Hindi maganda yung nagsasalang ka ng malakas ang apoy.
Yan po. Antayin lang po natin mga kasimple at tatakpan para kumulo.
Basta. Oo, tatakpan natin. Antayin natin kumulo.
Habang inaantay ni Mami na kumulo yung ating pork chop ay magpapak naman po siya ng orders ng King's Herbal Plus.
O, diba? All around ng mami.
Oo, di ba?
Kaya sabi ko sa'yo, wala kang makakikita ng tulad nito.
Ganyan lang po tayo mga kasimple.
Nag-iisa lang ito sa mundo. Tandaan mo.
Ayan, nalaglag pa.
Yeah.
Nag-iisa lang si Mami sa mundo. Yan lang ang mami na mahilig mag-hobby, angkas rider, at saka camping girl.
Tapos na ako maghati.
At ngayon ay chef. Yan po yung ating mga King's Herbal Plus mga kasimple. Naka-promo pa rin po tayo ngayon. Ayan po yung detalye ng ating promo.
A little later.
Mami, parang kumukulo na oh.
Oo nga, naririnig ko.
Ayun.
Yun. Sabay pa. Wow.
Babaligtarin lang po ni Mami.
Oo. Para yung kabilang side naman ng magkaroon ng lasa. Daddy, magtatayo ko ng ano,
Ng
pork chop ala Mommy Yoh.
pork chop ala Mami yo.
Oo, di ba?
Ang una mong mga customer ay si Bunso Tila at si Pang-anay.
<laughs> Si Bungsit kasi pang-anay.
Oo, patikimin mo ng specialty pork chop. At yan na po mga kasimple, ang mga orders ng King's Herbal Plus namin. Papa-LBC po namin yan mamaya. At nagpapak si Mami habang inaantay ang pork chop na kumulo.
Just then.
Mukhang kumukulo na ulit.
Wow.
Ayan.
Oo nga.
Tapos hahanguin mo? Hindi. Hahanguin mo?
Ibababad mo muna ng konti-konti. Tapos ipiprepare ko lang yung ano, yung pang fried rice ko. Hayaan mo siya nakababad para yung lasa niya.
Pero yung apoy, mapatay na.
Papatayin na yan. Okay, patay mo.
Nahango na po ni Mami yung 5 pork chop natin. At ano yung hinihiwa mo naman, Mami?
So, sibuyas to for fried rice.
Magpa-fried rice naman. Tapos ito, ipa-fried pa.
Piprito ko na.
Antayin lang po natin mga kasimple.
Ay.
At ayan po. Nakasalang na yung mantika. Pinainit na ni Mami.
Mapilansikan ka ha. May tabato kasi.
Dalawa-dalawa lang.
Oo, kasi mahirap pag tatlo.
Tapos medyo mahina lang yung apoy. Yan na po ang sinangag ni Mami. Pork chop, tapos sinangag. Nagugutom na ang mga kasama ni Maming pogi. Gigisa na po ng bawang.
Ay ko.
Yan na po yung ating garlic rice. Kasya ba sa atin lima yan, ha Mami?
Ayaw ni Jero lang ano.
Yung fried rice. Plain rice lang si Gerald. Itong pork chop po ay hindi pa po nababaligtad. Nakasalang pa rin. Titimplahan na po ni Mami ng asin. Ano pa lalagay mo? Asin lang?
Asin lang.
Yan po mga kasimple. Very basic yung ating sinangag. Bawang, sibuyas, tapos asin. Ang sikreto lang ay maraming bawang. Saka tostado yung bawang. Ha? Golden brown.
Ang pampasarap dyan, ang pagmamahal.
Ano?
Ang pampasarap, ang pagmamahal.
Pagmamahal.
Opo.
Luto na po yung ating garlic rice, mga kasimple. At itong pork chop ay hahanguin na rin ni Mami. Wow! Ayan na po. Tapos meron pang tatlo na isasalang. Ito na po yung ating lima na fried egg. Gusto daw ni Gerald. Ito na po yung fried rice na hango na. Malapit-lapit na tayong kumain mga kasimple. Ito naman yung ating egg. Si Daddy ay sunny side up ang gusto. Yung dalawa.
Ganyan lang.
Ready na po ang ating table mga kasimple at kami kakain na ng lunch. Si Kuya ay nandun pa sa garahe at nag-work from home. Mamaya na yung kakain. Mauna na muna tayo. Kain na po tayo mga kasimple.
Okay.
Medyo maliit yung ating mesa at di sakop ng camera si Jiro. Asa si Jiro? Ayun. <laughs>
No, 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 no. Ay, hindi na.
Kain na po tayo. Ang sarap ng luto ni Mami.
Maon kaya.
Tikman natin tong pork chop.
Please, I want toyo. I want
Crunchy.
toyo, please. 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 Gusto toyo.
Wait lang, wait lang, wait. Ako na isang baso, Jiro.
Crunchy yung ano. Crunchy yung dito, yung may taba, saka may balat ng baboy.
Oh, pag nagtuding ka, magkano babayaran mo?
Toyo.
Wait lang. Wait lang.
No sila.
Eto po. Wait lang. Kakaiba tong batang to eh. Tong anak mong to eh.
Bakit?
Gusto toyo.
Oyo.
Yan.
Sarap.
Buntis, kumain ka na. Diba? Baka ma-over naman yung mga baby mo sa tiyan. Tab-tab na, kain ka. Egg, ay mo egg na. Pork chop ka lang. Si Gerald, ganyan niya, daddy. Sa sinigang, di siya kakain ng baboy. Pero pag ganyan prito, pork chop, kakain siya. Daddy, may maingay.
Okay. Sino ba yung maingay na yun?
Toby.
Hmm? Hindi si Toby.
Koy.
<laughs> Si Buntis. Kumain ka na, Buntis eh. <laughs>
Ano?
Huh?
Ano po?
Yaman.
Kumusta si Mami?
Eh, paano ako matatapos? Nahingi kayong kanin, di tatayo si Mami. Hingi kayong tubig, tatayo si Mami. Ako na nagluto, ako pa, ano, ganun talaga. No, Chloe? Ikaw, Chloe, ganun ka din sa mga baby mo? Ha? Chloe? Ay, yung isa, nangungulbit pa. Tapos na ba kumain? Si Gerald yan. Si Gerald, second round na yan.
Si Gerald, oh.
Maubos na po.
Paubos na.
Second round na rin yan ni Gerald.
Si Mami, wala pa, hindi pa nakaka-isang round.
Hindi pa. Okay na lang.
Si Daddy, ubos na rin, oh. Naka second round si Daddy ng pagkain. Kaya naubos ang pork chop, bumitin, oh. Sobrang sarap kasi. Salamat po sa inyong pagsama sa amin mga kasimple sa isa na namang video o sa isa na naman naming vlog. At kung umabot po kayo hanggang dito ay don't forget to hit the subscribe button. Like, comment, and share. Salamat po at pagpalain tayo ng Panginoon.
Bye, God bless.